Hi guys! Good morning! So, yan, nagawa tayo. Nagawa tayo ng papaya. Yan. Malunggay. Kasi maulan. Ay, pangsabaw. Ay, papaya. Maulan ngayon, guys. So, pala tayo ng papaya. Maliit lang siya. <laughs> Maliit. Sabaw. Kasi umuulan, maulat, wala sabaw. Wala siyang luto.
Wala, naglipad.
Tanggalin natin yung ano. Mahilig kayo sa gulay. Ang pahaba ng buhay.